Sa gitna ng mga nagdaang taon at kontrobersya sa ilalim ng kampanya kontra droga ng Administrasyong Duterte, tumindig si Police Lieutenant Colonel Jovie Espenido bilang isang pangunahing tauhan na nagdala ng bigat ng operasyon sa mga lansangan. Ngunit sino ang mag-aakalang ang taong kinilalang bilang poster boy ng drug war ay magsasalita laban sa mismong sistemang kanyang pinagsilbihan? Sa serye ng mga pagdinig noong 2024, isinabog ni Espenido ang mga rebelasyon na nagbukas ng mas masalimuot na larawan ng pulisya, politika at mga opisyal sa madugong kampanya kontra droga noong nakaraang administrasyon.
Ano po kaya ang dahilan? Bakit nag-order si Chief PNP Bato na i-dismantle yung drug trade sa Ozamiz? Ano po yung dahilan? Dahil ba gusto niya matigil talaga yung proliferation of drugs or may ibang dahilan? Pwede niyo po masagot, Colonel. Kayo po ay naging intel officer. So whatever you gathered in your time as intel officer and of course with your knowledge and your wisdom and sa kakayahan niyo po. So ano po yung tingin niyo? Bakit pina-eliminate yung drug lord sa Ozamiz?
Your Honor, Mr. Chair, dalawa lang ang pag-intindi ko. Number one, na mag-instruction sila para ako madali. No, kasi galit sila na na-disband ko si Kerwin Espinosa. Why I say this? Si Kerwin Espinosa, tao nila. Magsabi ako tao nila kasi hindi binigay sa akin. When in fact, Your Honor, Mr. Chair, pinailan pa ko ng complaint ni Kerwin Espinosa sa Ombudsman. Samantala, si Kerwin, hinawakan na ng CIDG. Pagkatapos, nasuspend ako for one month for that, Your Honor, Mr. Chair. Din, kasi nakita nila na disband si Kerwin Espinosa, na tao nila, ilagay natin si Espenido sa Ozamiz para mamatay. Di, siguro ang pag-isip nila, Your Honor, Mr. Chair, na nag-underestimate kay Espenido, kasi si Espenido, only a lateral, wala akong schooling ng special course, wala akong schooling. Simple lang si Espenido, grade 1, section 10 lang. Pero ang pag-underestimate nila, na-accomplish ko yung Espinosa Drug Groups, galit na naman sila. Bakit, Your Honor, Mr. Chair? Hindi nila binigay sa akin si Ardot at saka si Nuba. When in fact, na-file natin ang complaint sa Albuera, more than 40 uniform personnel na mga protector. Sa kay Parojinog, hindi ako nakapag-file ni isa na protector kasi hindi nila binigay sa akin si Nuba Parojinog, maski isa lang minuto na kausapin ko at saka si Ardot Parojinog when he arrested in Taiwan. Pagdating mismo dito sa Crame, na maghingi ako ng permission sa Chief PNP at the time, si Albayalde, Hindi pinahintulutan ako na kausapin ko si Ardot. So, I presume, siguro, sa pag-isip ko, Your Honor, Mr. Chair, na tao nila yung nabangga ko. Bakit hindi nila ibigay para matapos na sana yung problema ng drug war? Kasi I believe, Your Honor, Mr. Chair, na kung mahuli ko buhay yung mga drug lord, sila ang magsabi kung sino ang protector nila. When Mayor Espinosa, buhay pa at the time, Your Honor, Mr. Chair, nasa sa akin pa siya, yun palagi ang sinabi ni Mayor Espinosa, "Sir Job, walang Espinosa, walang drug lord kung walang pagpahintulot ng pulis. Walang Parojinog kung walang pahintulot ng army." Doon nag-umpisa yung Kuratong Baleleng. So, yun ang nakita ko, Your Honor, Mr. Chair, na kung ito ang organized crime groups, to tell you, for my 28 years in service, dito lang sa PNP, sa police lang. Kung maski gusto pa ng mayor, congressman, gobernador, kung gusto pa nila, kung ang police stand like a brave stick to implement the rule of law, walang magawa ang politisyan. Pero galing sa PNP ang drugs, ang illegal gambling, carnapping, kidnapping, galing sa PNP, Your Honor, Mr. Chair. Hindi ako matakot magsabi kasi alam ng mga pulis nandito kung ano ang trabaho, ano ang pulis.
Noong August 28, 2024, sa isang pagdinig ng House Quad Committee, inilahad ni Espenido na ang bawat pulis na kasali sa kampanya kontra droga ay inaatasang magtokhang o kumatok at manghikayat araw-araw sa 50 hanggang 100 kabahayan ng mga hinihinalang drug user o pusher. Ang sistemang ito ay naglalayong mabilis na matunton ang mga hinihinalang drug personalities sa mga komunidad. Ang tagumpay ng bawat unit ay sinusukat batay sa dami ng bahay na nabisita at kung ilan ang nagresulta sa pagsuko o pagkakaaresto ng mga drug suspect. Ayon kay Espenido, ang pagbibigay ng kota ay nagdulot ng pressure sa mga pulis upang magpakitang gilas sa kanilang mga opisyal. Mayroon umanong ipinangakong gantimpalang pinansyal para sa bawat matagumpay na operasyon, lalo na kung ang huli ay may kinalaman sa malakihang droga. Ang bawat matagumpay ng malaking buy-bust operation ay maaari makatanggap ng 100,000 pesos mula sa mga lokal na opisyal. Inilahad din ni Espenido na ang ganitong sistema ay may basbas mula sa mataas na opisyal na anya'y ginagamit upang higit pang himukin ang mga tauhan ng PNP na maging agresibo sa kanilang mga operasyon. Sa isang banda, ito ay naging mabisang paraan upang mahikayat ang mga pulis na mas aktibong harapin ang problema sa droga. Nagresulta ito sa maraming operasyon at pagkakaaresto ng mga hinihinalang drug personalities. Sa kabilang banda naman, sinabi ni Espenido na nagbunsod ito ng katiwalian at pang-aabuso sa hanay ng PNP.
May mga ulat na nagkaroon ng maling pag-uugnay sa mga inosenteng tao upang maabot ang kota o makuha ang gantimpala. Dahil sa matinding pressure, naging mas agresibo ang ilang pulis sa paggamit ng puwersa na nagdulot ng mga insidente ng extrajudicial killings. Matapos ang mga pahayag ni Espenido, iniutos ni PNP Chief General Rommel Francisco Marbil ang isang malalimang pagsusuri sa mga alegasyon ng quote-unquote quota at reward system sa ilalim ng Oplan Double Barrel ng nakaraang administrasyon. Ang review panel ay binubuo ng Office of the Deputy Chief PNP for Operations, PNP Quad Staff, Internal Affairs Service at Human Rights Office. Habang ang ilang opisyal ng PNP at gobyerno ay tinanggi ang sistema ng kota, may iba naman nagsabing ito ay bahagi ng motivational strategies para sa mga pulis. Matapang niya ring ipinahayag at tinawag ang PNP bilang quote-unquote pinakamalaking crime group sa bansa na naging sanhi ng malaking kontrobersya at reaksyon mula sa mga opisyal at publiko.
From my experience, I can say that the PNP is the biggest crime group in this country, Your Honors.
Is that true?
Yes, Your Honors.
Mabigat, Colonel, itong salaysay na ito, ha?
Ayon kay Espenido, ang PNP ay naging pangunahing grupo na nasasangkot sa pag-aabuso sa karapatang pantao at ilegal na gawain sa ilalim ng kampanya kontra droga ng Administrasyong Duterte. Binigyang diin niya na may mga miyembro ng PNP na tumanggap ng suhol, nagmaniobra ng ebidensya at nasangkot sa mga extrajudicial killings upang mapalabas na matagumpay ang kanilang operasyon. Sinabi rin niya na ang ilan sa mga tauhan ng PNP ay naging bahagi ng mga sindikato ng droga at iba pang ilegal na gawain sa halip na sugpuin ang mga ito. Binigyang diin niya na ang ganitong sistema ay nagdulot ng kawalan ng tiwala ng publiko sa PNP bilang tagapagpatupad ng batas. Matapos ang kanyang pahayag, agad na tinutulan nito ng mga kasalukuyan at dating opisyal ng PNP. Sinabi nilang hindi patas ang mga akusasyon ni Espenido at nasisira nito ang imahe ng institusyon. Ang ilang opisyal ay naghamon kay Espenido na maglabas ng konkretong ebidensya upang patunayan ang kanyang mga alegasyon. Ang mga human rights advocates at kritiko ng war on drugs ay nagbigay ng suporta sa pahayag ni Espenido. Sinasabing ito ay sumasalamin sa kanilang matagal ng mga paratang laban sa PNP. Gayunpaman, may ilang grupo na nagsabing hindi ito angkop at masyado itong malawakang generalisasyon laban sa PNP. Matapos nito, September 2024, nagbigay ng paglilinaw si Espenido sa kanyang pahayag. Humingi siya ng paumanhin at sinabing ang layunin niya ay paalalahanan ang PNP na gampanan ang kanilang tungkulin ng may integridad at hindi upang siraan ang buong institusyon. Idiniin niya na ang mga pulis na nag-abuso lamang ang kanyang tinutukoy at hindi ang lahat ng miyembro ng PNP. Binigyang linaw ni Espenido na nananatili siyang naniniwala sa kakayahan ng PNP na maglingkod ng tama. Ngunit binigyang diin ang pangangailangan ng reforma at pananagutan sa hanay nito. Ayon sa kanya, ang kanyang layunin ay hikayatin ang pagbabago upang maibalik ang tiwala ng publiko sa PNP. Ang kontrobersyal na pahayag ni Espenido ay nagbunsod ng mga panawagan para sa malalimang reforma sa PNP, kabilang na ang mas mahigpit na pagsubaybay sa mga operasyon at internal na sistema nito.
October 2024, sa isa na namang pagdinig ng House Quad Committee, nagbigay si Espenido ng isang kontrobersyal na pahayag kung saan binawi niya ang kanyang mga naunang testimonya na nag-uugnay kay dating Senadora Leila de Lima sa iligal na droga. Ang rebelasyong ito ay nagdulot ng malaking issue sa kredibilidad ng mga kaso laban kay De Lima at muling nagpakilos sa mga kampanya para sa kanyang pagpapalaya. Sa panahon ng Administrasyong Duterte, isa si Espenido sa mga personalidad na nagbigay ng testimonya laban kay Leila de Lima na nagdulot ng kanyang pagkakakulong noong 2017 dahil sa mga kasong may kaugnayan sa iligal na droga. Ayon sa kanya noon, si De Lima ay may koneksyon sa iligal na droga sa loob ng New Bilibid Prison, partikular sa pakikipagsabuatan sa mga drug lords. Ang kanyang mga kritiko kabilang si Espenido ay nagsabing siya ang protektor ng mga sindikato sa droga batay sa mga pahayag ng mga convicted drug lords na tumistigo laban sa kanya. Ngayon, ayon kay Espenido, napilitan lamang siyang tumistigo laban kay De Lima dahil sa matinding pressure mula kay Senator Ronald Bato dela Rosa na noon ay hepe ng PNP. Sinabi niya na may malinaw na utos mula kay De La Rosa na magbigay ng testimonya na magpapalakas sa kaso laban kay De Lima. Kinumpirma rin niya ang naunang pahayag ni Kerwin Espinosa, isang kilalang drug lord, na sila'y inutusan na tiyakin ang pagkakatugma ng kanilang mga testimonya laban kay De Lima. Anya, ito ay bahagi ng isang mas malawak na estratehiya upang palakasin ang mga alegasyon laban kay De Lima na noon ay kilalang kritiko ni Pangulong Duterte. Ang kampo ni De Lima ay agad na sinuportahan ang pagbubunyag na ito. Sinasabing isa itong patunay na ang mga kaso laban sa kanya ay fabricated o gawa-gawa lamang. Iginiit nila na ang mga testimonya tulad ng kay Espenido ay bahagi ng sistematikong pag-atake laban sa kanyang reputasyon bilang kritiko ng administrasyon. Agad na itinanggi ni Senator De La Rosa ang alegasyon ni Espenido. Ayon kay De La Rosa, wala siyang iniutos na magbigay ng pekeng testimonya laban kay De Lima at sinabi niyang ang mga naunang testimonya ni Espenido ay totoo at boluntaryong ibinigay. Ang pagbawi ni Espenido ng kanyang testimonya ay nagdulot ng malawakang diskurso tungkol sa pagiging lehitimo ng drug war ng nakaraang administrasyon. Dito ay pinakita ng mga taga-suporta ni De Lima na ang mga kaso laban sa kanya ay may bahid ng politika. Ang pagbawi ng testimonya ni Espenido ay nagdulot din ng pagdududa sa kredibilidad ng iba pang mga saksi laban kay De Lima, partikular ang mga convicted drug lords na nagbigay ng parehong testimonya. Dahil dito, may mga panawagan na imbestigahan ang papel ni De La Rosa at iba pang opisyal sa di umano'y sapilitang pagpapalabas ng maling testimonya laban kay De Lima. Sinabi ni Espenido na ang kanyang pag-urong ng testimonya ay bahagi ng kanyang pagsisisi sa mga maling nagawa noong kampanya kontra droga. Anya, gusto niya maging bahagi ng pagwawasto ng mga pagkakamali at panawagan ng katarungan para sa mga naging biktima ng maling sistema. Nagbigay pa si Espenido ng mga matitinding akusasyon laban kina Senator Ronald Bato dela Rosa at Senator Christopher Bong Go. Ayon kay Espenido, noong 2016, nang siya ay hepe ng Albuera Police Station sa Leyte, inutusan siya ni De La Rosa na alisin ang problema sa droga sa lugar.
Ang salitang alisin ay kanyang ininterpretang pumatay ng mga sangkot sa droga na nagdulot ng pagkamatay ng maraming suspect sa ilalim ng kanyang panunungkulan. Kaugnay nito, sinabi ni Espenido na ang kautosang ito ni De La Rosa ay isang halimbawa ng shoot-to-kill order na nagpalakas sa agresibong kampanya kontra droga sa Albuera at sa iba pang bahagi ng bansa. Anya, ang ganitong klaseng utos ay nagbigay ng legal na basbas sa mga pulis na gumamit ng labis na puwersa sa kanilang mga operasyon. Sinabi ni Espenido na si Bong Go, na nooy malapit na tagapayo ni Pangulong Duterte, ay may papel sa pagpopondo ng kampanya kontra droga gamit ang mga pondong nagmula umano sa mga operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Ayon sa kanya, ang ilan sa mga pondong ito ay ginamit upang pondohan ang operasyon ng Tokhang at mga kaugnay na aktibidad ng PNP, kabilang na ang pagbibigay ng reward sa mga matagumpay na drug bust. Kaugnay ng mga naunang pahayag ni Espenido tungkol sa reward system, sinabi niyang si Go ay may kaalaman at direktang koneksyon sa pagbibigay ng pondong ginamit para dito. Dagdag pa niya, ang paggamit ng pondo mula sa POGO ay hindi nalaman ng publiko, ngunit bahagi ng estratehiya ng administrasyon upang tiyaking magpapatuloy ang kampanya kontra droga. Mariing itinanggi ni De La Rosa ang mga akusasyon. Ayon sa kanya, ang utos na alisin ang problema sa droga ay hindi nangangahulugan ng pagpatay, kundi pagtugon sa problema sa pamamagitan ng legal na operasyon at estratehiya. Idiniin niya na ang interpretasyon ni Espenido ay mali at hindi niya kailanman inutusan ng sinuman na lumabag sa batas o gumawa ng karahasan. Itinanggi din ni Bong Go ang paratang ni Espenido, partikular ang pagkakasangkot niya sa pagpopondo ng kampanya kontra droga gamit ang pondo mula sa POGO. Sinabi niya ang kanyang papel sa administrasyon ay limitado sa pagiging tagapayo ni Pangulong Duterte at wala siyang kontrol o partisipasyon sa mga pondong ginamit sa kampanya. Sa mga sumunod na pagdinig, inamin ni Espenido na ang kanyang mga pahayag laban kay Senator Bong Go ay batay lamang sa kanyang mga narinig na impormasyon at wala siyang personal na kaalaman o ebidensya na magpapatunay sa mga ito. Ang umanong impormasyong ito ay natanggap niya mula kay dating Mayor David Navarro ng Clarin, Misamis Occidental, na ang pondo mula sa POGO ay ginamit din sa reward system na ipinadaan mula umano sa antas ni Senator Bong Go. Dagdag pa ni Espenido, nanggagaling din daw umano ang reward na 20,000 pesos para sa bawat napatay na drug suspect mula sa small town lottery operators at jueteng lords. Ang mga intelligence funds ay ginamit din daw sa reward system. Bagaman hindi niya direktang sinabi kung saan eksaktong nagmula ang mga pondong ito, binanggit niya na ang impormasyon ukol dito ay karaniwang nalalaman sa hanay ng mga pulis. Ayon pa kay Espenido, si De La Rosa na nooy hepe ng PNP ay may kinalaman sa pagkakabasura ng mga kasong isinampa laban kay Kerwin Espinosa. Sinabi niyang may mga insidente kung saan ang mga kaso laban kay Espinosa ay tila sinadyang ipawalang saysay o hindi tinutukan ng maayos upang maprotektahan ang drug lord. Nang mahuli si Kerwin Espinosa sa Dubai noong 2016, sinabi ni Espenido na iminungkahi niya ang masinsinang investigasyon sa mga koneksyon ni Espinosa sa mga drug syndicate. Ngunit sa halip na suportahan ang kanyang panukala, inutusan umano ni De La Rosa na ilipat ang kustodiya ni Espinosa sa Anti-Illegal Drugs Group o AIDG ng PNP.
Itinuring ito ni Espenido bilang hakbang upang limitahan ang lawak ng investigasyon kay Espinosa at posibleng protektahan ang mga opisyal na may kinalaman sa kanyang operasyon. Ibinunyag din ni Espenido na ang ilan sa mga pulis ay tumatanggap ng suhol mula sa grupo ni Kerwin Espinosa bilang proteksyon sa kanilang mga aktibidad. Isiniwalat niyang may mga report na ipinadala sa pamunuan ng PNP ukol dito, ngunit karamihan ay hindi inaksyonan o di kaya tinanggal. Mariing itinanggi ni De La Rosa ang akusasyon ni Espenido. Ayon sa kanya, ang mga pahayag ni Espenido ay walang batayan at isang insulto sa kanyang track record bilang hepe ng PNP. Itinanggi niyang siya ay naging protektor ni Kerwin Espinosa o ng sinuman sa mga sangkot sa droga. Ipinaliwanag ni De La Rosa na ang desisyon na ilipat ang kustodiya ni Espinosa sa AIDG ay isang hakbang upang maprotektahan ang ebidensya at mapabilis ang pag-usad ng kaso at hindi ito para sa proteksyon ng drug lord. Anya, ang AIDG ay may sapat na kakayahan upang hawakan ang ganitong klaseng kaso. Dagdag pa ni Espenido, ginawa raw siyang scapegoat nina dating Pangulong Rodrigo Duterte at dating PNP Chief Ronald Bato dela Rosa upang masisi siya sa mga umano'y kaso ng EJK na naganap sa ilalim ng kampanya kontra droga. Sinabi niya na ang kanyang papel bilang isa sa mga pangunahing tagapagpatupad ng kampanya kontra droga ay ginamit upang itago ang mas malalaking sistematikong problema at kontrobersya sa loob ng PNP at ng administrasyon. Sinabi ni Espenido na siya mismo ay isinama sa drug watch list na anya isang hakbang upang sirain ang kanyang kredibilidad at pahinain ang kanyang reputasyon. Ayon sa kanya, ang paglalagay sa kanya sa listahan ay walang basehan at isang pagtatangka upang patahimikin siya dahil sa kanyang nalalaman tungkol sa mga operasyon at insidente ng EJK. Inamin ni Espenido na marami siyang nalalaman tungkol sa mga extrajudicial killings na naganap sa panahon ng kampanya kontra droga. Bagamat hindi niya detalyado ang mga partikular na insidente, sinabi niya na ang kanyang kaalaman ay may kinalaman sa mga operasyon kung saan ang mga suspect ay tinarget ng walang sapat na legal na proseso. Ayon kay Espenido, ang pagsasama sa kanya sa drug list ay naglalayong i-divert ang atensyon ng publiko mula sa mas malawak na isyu ng karahasan at pag-aabuso sa karapatang pantao na naganap sa kampanya kontra droga. Sinabi niyang ito ay isang taktika upang gawin siyang fall guy sa halip na direktang masisi ang mga mas mataas na opisyal na nagsusulong ng kampanya. Sinabi niya na ang mga utos mula sa itaas ay kadalasang may shoot-to-kill directive na nagdulot ng maraming pagkamatay. Ngunit ang pananagutan ay itinulak sa mga nasa mas mababang ranggo tulad niya. Matatandaan pa noong taong 2017, inilipat si Espenido sa Ozamiz City upang pamunuan ang kampanya laban sa iligal na droga, partikular laban sa pamilya Parojinog na pinaghihinalaang sangkot sa mga iligal na gawain. Naniniwala si Espenido na ang kanyang pagkatalaga sa Ozamiz ay isang hakbang upang ilagay siya sa panganib na para bang siya ipinadala roon upang mapatay ng grupong tinatawag na Kuratong Baleleng na konektado sa pamilya Parojinog. Sa kabila ng kanyang pangamba, tinanggap ni Espenido ang assignment alinsunod sa utos ni dating PNP Chief Bato dela Rosa. Sa isang pagpupulong sa loob ng isang simbahan, hinarap niya si Mayor Reynaldo Parojinog at ang pamilya nito upang bigyan sila ng pagkakataong sumuko ng mapayapa. Gayunpaman, itinanggi ng mga Parojinog ang anumang pagkakasangkot sa iligal na gawain at iginiit na sila'y biktima ng pampulitikang pag-uusig.
At noong July 30, 2017, pinangunahan ni Espenido ang isang operasyon upang magsilbi ng mga search warrant sa mga ari-arian ng pamilya Parojinog. Nagkaroon umano ng shootout sa pagitan ng pulisya at ng mga tauhan ng Parojinog na nagresulta sa pagkamatay ni Mayor Reynaldo Aldong Parojinog at 14 na iba pa. Ayon kay Espenido, ang operasyon ay isinagawa ng naayon sa mga pamantayan ng pulisya at lehitimo ang naging resulta nito. Sa kabila nito, mariing itinanggi ni dating Pangulong Duterte at Senator De La Rosa ang mga pahayag ni Espenido. Ayon kay De La Rosa, ang pagkakabilang ni Espenido sa drug list ay resulta ng isang validated intelligence report at hindi dahil sa anumang personal na dahilan o pagtatangkang gawing scapegoat si Espenido. Sa inyong opinyon, tol, paano naapektuhan ng mga rebelasyon ni Espenido ang pananaw ng publiko sa war on drugs ng nakaraang administrasyon? Naniniwala ka ba na ang sistema ng kota at reward sa PNP ay naging sanhi ng katiwalian at pang-aabuso sa kampanya kontra droga? Kung ikaw ang tatanungin, ano ang mga reformang dapat ipatupad sa PNP upang maibalik ang tiwala ng publiko? At sa tingin ninyo, bakit bumaliktad si Espenido laban sa nakaraang administrasyon? Maraming salamat at mag-iingat kayo palagi.